Narito po ang video grab mula po sa coverage ng pagdating ni Gabby Concepcion kaninang umaga. 3:30 in the morning, sinalubong po namin si Gabby sa Ninoy Aquino International Airport. Ano ang kanyang gagawin dito sa Pilipinas? Mga kaibigan, Pilipinas, pagkatapos po ng 13 taon, ang unang panayam ay ibinigay po ni Gabby dito sa The Buzz. Maraming salamat. Sa aming pagbabalik, Gabby Concepcion, haharapin na ang mga intrigang iniwan at babalikan niya. Eksklusibo sa The Buzz! Gabby Concepcion, bumalik na sa bansa. Ang ebidensya. Ang exclusive video footage ng arrival niya sa NAIA kaninang umaga. Dekada 80 nang maging sikat na matinee idol si Gabby Concepcion. Naging isa sa mga original Regal Babies kasabayan nina William Martinez, Albert Martinez, Snooki, Dina Bonnevie at Maricel Soriano. 1984 nang magpakasal sila ni megastar Sharon Cuneta at naging bunga ng pagmamahalan nila si KC Concepcion. Naging bankable at paboritong leading man si Gabby sa industriya. Nakagawa ng mahigit 60 pelikula at naging markado at nabigyan ng parangal sa mga obrang Makiusap Ka sa Diyos.
Doon mismo sa loob ng bahay nila. Hanggang sa nakagawa na naman ng pagkakasala si Vince ng pag-aabuso niya kay Dolores.
Narito ang Puso Ko.
Alan, kung ano man ang pagkukulang ko sa inyo ni Carlo, humihingi ako ng tawad.
At Sinungaling Mong Puso.
Kaya.
Subukan mo!
Hindi mo kaya!
1995 nang magdesisyong pumunta ng Amerika ang aktor para doon na manirahan. Naging matagumpay na real estate broker at agent si Gabby sa California. Noong 2004, pinakasalan ni Gabby si Genevieve Yatco Gonzalez sa isang private wedding sa California at noong nakaraang taon, nagkaroon sila ng baby. Pagpasok ng 2008, naging usap-usapan ang balak na pagbabalik ni Gabby Concepcion sa bansa para gumawa ng pelikula at matapos ang 13 taon. Kaninang umaga alas 3:30, sakay ng Philippine Airlines Flight 105, Eksklusibong sinalubong ng The Buzz si Gabby Concepcion sa Ninoy Aquino International Airport.
It's nice to be back after 13 years. Definitely, masarap ang nakabalik.
Ang daming usapan na babalik ka at gagawa ng pelikula. Kapamilya ka na ba?
Well, masarap talaga dahil masarap umuwi sa pamilya talaga. Kung gagawa ako, that will be exciting. Pero so far, wala pa kaming kasulatan. So,
Matatagalan po ba ang pag-stay niyo sa Pilipinas?
eh, hindi ko lang alam. Sana nga gusto kong tumagal. Pero meron din akong obligasyon doon. So,
Hindi kasama ang baby ngayon sa trip.
hindi pa, hindi pa. Oo, susunod na lang sila.
Pero may plano.
No.
Susundo ba si Casey ngayon?
Hindi ko alam. Hindi nga niya alam na darating ako ngayon eh. Dahil so-surprise ko siya. Pero mukhang baka makita niya to bago ko siya makita. So,
May pasalubong ba para kay Casey?
meron. Meron.
Pwede malaman.
<laughs> Secret. <laughs> Secret. Okay.
Okay, pero anong nakaplano ngayon for Kapamilya mo?
Ay, hindi ko alam kung anong mga plano pa eh. Kararating ko lang. So, ang talagang masikaso ng ganyang negosasyon para sa akin is si Rose Flaminiano. So, I think lahat ng mga tanong na yan will be directed to her.
Kapamilya na ba, Mami Rose?
Kapamilya siya. Oh, na bago ako umalis, kapamilya.
Malu Santos, Charo, masarap maging kapamilya.
Masasama
At makakasama ko na ang aking pamilya.
mo nga po. Buo po kayo sa...
No, I'm excited. Yun lang ang masasabi ko. I'm very, very thrilled right now.
Ano nga ba ang pakay ni Gabby Concepcion sa kanyang pagbabalik? Matutuloy na nga ba ang paggawa niya ng pelikula? Didiretso na ba ito sa permanenteng pagbabalik niya sa showbiz? Handa na nga ba siyang harapin ang mga nakatampuhan niya sa industriya? Ang inaabangan at pinakahihintay na pagbabalik. Live, Gabby Concepcion, Certified Explosive Exclusive. At ang isa pang eksplosibong revelasyon. Nang tanungin si Kc tungkol sa pagbabalik ng kanyang amang si Gabby, ito ang naging pahayag ng batang aktres.
Excited ako because finally, after so long, nandito siya for my birthday.
Ay, ang sweet.
And birthday ng lolo ko on his side naman, April 4. So, 13 years na niyang hindi nakita yung lolo ko. And ako naman, marami kaming pag-uusapan, marami kaming magagawa together dito sana.
Live on The Buzz, mga kaibigan, the one and the only Gabby Concepcion. Maraming salamat, Gabby. After 13 years, ipinagkatiwala mo ang iyong unang studio interview dito sa The Buzz. Salamat mula sa aking puso.
Salamat din, boy.
What do you like most about The Buzz? The what?
What I like most?
The exclusive on the susunod?
Sa susunod!
<laughs> Thank you, Gabby.
Exclusive! No, that's what I like about you.
Pumasok ka dito. Mami Rose, magandang hapon. Maraming salamat sa iyong pag-sama at pagbigay sa amin dito kay Mr. Gabby Concepcion. Gabby, kinukumusta ka ng pamahalaan at ang bumubuo ng ABS-CBN, ang aming presidente, Charo Santos Concio, Cory Vidanes, Malu Santos, they're sending their love regards. Thank you. Isang kapamilya.
Well, thank you. That actually I should throw back to them. Thank you very much, Cory, Charo, Malu, and Boy. And it's really nice to be back in the Philippines, and it's nice to be part of ABS.
Okay. Tanong lang, you know, for the longest time, I've always wanted to ask you this. Bakit ang gwapo mo? Di totoo, hindi ko talaga natanong si Gabby even before. I mean, exception dito sa studio ng The Buzz, mga kaibigan, nagkagulo po, nagsisigawan dito ang mga tao na para bagang hindi umalis. I mean, are you conscious of the truth that, my God, Gabby, you are very good looking?
Thank you, Boy. I don't know, my grandmother, my father, I think it's genetics.
Genetic.
<laughs>
I know, but maraming salamat. Okay, Gabby, 13 years.
Yes.
Marami ang kumatok sa iyong pintuan sa Amerika. Marami ang nag-offer ng pelikula. You said no. Why? Why the silence?
Well, nung umalis ako, nung 95, linagay ko na sa likod ko yon. Sabi ko, I think I need to move on. Hindi naman lahat ng tao eh, magiging successful sa showbiz. And I felt na I had my time. 13 years was enough, sabi ko, and I should move on. So, nung umalis ako, nag-decide na ako na doon na ako sa Amerika.
Hindi ako gagawa ng pelikula, hindi ako, I'm not gonna go back to the business.
Hindi na ako gagawa. Yeah.
How were the first years? 2, 4 years in America. Madali, mahirap?
Mahirap,
Gaano kahirap ang hirap?
mabigat, mahirap, masakit. You know, lahat lang, halo-halo na yon.
Dumaan ka ba sa pagkakataon na wala ka ring pera, na naghirap ka ba sa Amerika, Gabby?
Well, maghihirap tayo talaga because ang naipon natin showbiz is hindi naman pwedeng tumagal yon.
Right.
So, ang mangyayari nun, just like anybody else, maghahanap ka ng income.
Right.
So, bago makuha naman yon, kailangan meron kang natapos. Pero kanya-kanya yon. Eh, nasa isip ko, kailangan mag-aral muna ako.
I'm so proud. I'm really so proud of you. Dahil mga kaibigan, Gabby took a double course, no? Which university was this?
Yes.
Lincoln University.
Lincoln University.
Dalawang kurso po ang pinagsabay, and then you went into real estate.
Yes. Yes.
Bravo.
Brother. Okay. So, ang ibig mong sabihin ay nag-aral ka para madagdagan ang iyong kaalaman para lumabang ka sa buhay sa Amerika.
Correct. Kasi wala na akong ibang paraan. Yun lang naturo sa akin na kailangan mag-aral ka para maging successful ka, para so on and so forth.
Right. 13 years. Naging masaya ka ba sa Amerika?
13. Yes and no, but in the most part, oo. Oo, naging masaya ako. Siyempre, gagawin mo na lang ng paraan para sumaya ka. Hindi naman pwede yung...
Correct.
Yeah.
Because also you made a decision na ito na ang klase ng buhay ang aking tatahakin dito sa Amerika.
Oo. Oo, at saka pag meron ka mga success stories behind you because of your achievements, uy, wala achievements ko doon, hindi na showbiz, it makes you happy, it makes you stronger.
Right. And you became one of the best. You became one of the top 10 real estate brokers in California.
Yes.
In California. Congratulations. Gabby, you made 60 films. Ano yung pinakapaborito mo?
Marami, pero ang isang hindi ko matanggal sa isip ko yung Una Kang Naging Akin.
Don Sharon. Bakit?
Well, very memorable yun eh because ando dun sinuting yun sa lugar ko, sa Anilao.
Anilao. Your sanctuary.
Oo, yes.
Talaga naman. Dadalawin mo ba?
Yeah, oo, sisilipin ko.
Sisilipin mo ba? Malaking bahagi ng iyong buhay.
Oh, yeah.
Pinakaayaw mong pelikula.
Yung huling ginawa ko bago ako umalis, which is Ikalabing Isang Utos.
Bakit?
Yung title lang parang ano na eh, mabigat na eh.
Alright.
Kung nakita niyo yung pelikulang yun that was shot with si Aiko Melendez. She was a very good actress there, by the way. Parang na-possess ako doon. Very brutal yung role niya. Madalas niyang sinasaktan si Aiko and all that. So, hindi ko nagustuhan yung pelikulang yon. Pero, maganda daw ang performance and all, pero hindi ko pinanood.
Hindi mo pinanood ang pelikula.
Hindi ko pinanood.
Ngayong hapon, nung ika'y pumasok dito sa The Buzz, nagsigawan, naghiyawan, hinahabol ka, lahat gusto magpalitrato. Ano ang nais sabihin ng iyong puso?
Ewan ko, talagang excited ako. Salamat nga pala sa inyong lahat. For, ano. Oh, thank you. Thank you sa inyo. Thank you. <laughs>
Gabby, ano ang pakiramdam mo nung palanding pa lamang ang eroplano kaninang umaga dito sa Pilipinas? What was in your mind and heart?
Well, kinakabahan ako dahil 13 years nga, medyo matagal yun. Hindi ko alam kung ano ang i-expect ko. Excited ako, well, masaya, kinakabahan.
Napaluha ka ba?
Oo.
Bakit?
Oo. Eh, babalik ka rin eh. Kay tagal mo nang nawala, pero babalik ka pa rin.
Hindi, parating <laughs> ko na naiisip yun na ayoko na sana umuwi ng Pilipinas.
Alam mo yon, ano? Alam mo yon?
Pero,
Gabby, bakit? Doon muna sa bakit ayaw mo na sana umuwi muna sa Pilipinas.
well, maraming nangyari. Marami akong nasaktan ako eh.
Okay.
So, parang kinalimutan ko ang Pilipinas. Hindi ko na rin inisip na uuwi ako.
Bakit nagbago ang iyong isip?
Yun ang matinding tanong.
At ang matinding kasagutan ay
Dumami ang dahilan kung bakit ako kailangan umuwi, boy. At isa na doon ay dahil sa ama ko. Because may sakit sa puso yung ama ko. Hindi ko naman pwedeng sabihin sa sarili ko na, well, ganyan ang buhay. Idadasal ko na lang. Pag may nangyari sa kanya, hindi ko
papatawad.
mapapatawad ang sarili ko. So, isa na yon. Tapos dumagdag na nung dumating ako dito, nagpapasalamat din ako kay Rose Flaminiano because siya rin ang naglakad ng lahat para mapapunta ako rito.
Okay. Okay.
Kaya ako nandito.
Mga kaibigan, maraming katanungan. Una, nung una, nababasa natin sa mga dyaryo, naririnig natin sa radyo, sa telebisyon. Uwi si Gabby Concepcion dahil siya'y gagawa ng pelikula dito sa Pilipinas. Ang unang balita ay siya'y gagawa ng pelikula sa GMA 7. Unang tanong. Pangalawa, may tampo ka pa ba? May galit ka pa ba kay Manay Lolit Solis? Pangatlo, do you feel there is a need for you to settle some issues with Sharon Cuneta? Pang-apat, kung ikaw ay masusunod, hypothetical lamang, papayagan mo ba ang iyong anak na si KC Concepcion, one of the hottest young girls in this country today, na mag-artista? Gabby, ang mga kasagutan sa pagbabalik po ng The Buzz.